Good afternoon, good afternoon sa inyo at 12:45 na. Yan. Tapos na tayo magpakain ng mga ibon natin, mga breeder at saka flyer. So ngayon, meron tayong mga ibon na naka-display dito. Yan. Yung mga pang-south natin. Ayan oh, mga abel. Oh. Kita nyo. Ayan oh, ang lalaki ng ano nila oh. Ang lalaki ng bulutong nila mga abel. Oh. Kitang-kita nyo. Dito sa ano nila, bandang balikat sa ibabaw. Yung isa naman dito, banda sa mata. Ito sa balikat din. Pero ito, matutuyo na eh. Tuyo na to oh. Kaya binibilad ko para matanggal. So ngayon mga abel, may napansin ako sa mga ibon ko. Yung dumating natin nung Sunday. Di ba ang ini-expect nating mauuna is si BL na hen. So ngayon, sabi ko, ba't parang bumagal si hen, si BL? Tapos, tiningnan ko kung ano, kumbaga kinapa ko siya nung hapon. Pati si ano, pati si pangalan nito, si Rigor. Eto, papakita ko sa inyo mga abel. Sandali, hanap lang tayo ng pwesto, no. Lagay lang natin dito, yung hindi against the lights. Kukunin ko muna si BL. Eto. Eto kasi, mga abel, si BL, ayan, malapit na siya mag-egg kung magang-maga na sipit-sipitan. Kaya sabi ko na eh, buti na lang, ngayong week na to, wala tayong training or wala yung ano natin, third lap ng Tagudin. So ngayon, kaya ngayong week na to, mapapaitlog natin tong ibon para hindi mahirapan sa susunod na clocking mga kabel. So ngayon, ito nga yung ini-expect ko na bibilis sa ano, sa second lap ng Bauang La Union. Kasi ito yung nauna nung nakaraan eh. Then ngayon, expecting ko kasi nung toss tayo sa, ako kasi nagtotos ako, 13 to 15 kilometers lang mula dito sa loop ko. Yun lang yung toss ko. Every Thursday, nagtotos ako mga kabel. Pinipilit ko, pagdating ko ng alas 11, na alas 11 dito sa loop ko, o sa bahay ko, gagawin ko, titingnan ko kung maagang-maaga pa, pero mga 11:30 na, ang gagawin ko, papatukain ko na lang muna yung ibon ko. Tapos pagkatapos na tumuka, mga bandang alas 12, pupunta ako doon sa palengke, sa San Fernando, at doon ako nagtotos. Katanghalian tapat, doon ko sila minimitos. Pinagsasabay ko na sila mag-asawa. So ngayon, pag uwi ko dito nung ano nga, nagtos ako, ang naandito na is itong si Itim, si BL. So ngayon, mga siguro mga 15 minutes, dumating naman si ano, 15 minutes dumating si Rigor. So naghiwalay pa rin sila sa taas. So ito talaga, mabilis talaga to. Pero tingnan natin hanggang dulo kung anong gagawin nito. Kasi magang-magana sipit-sipit ng mga kabel. Oh. Ayan oh, kita nyo, nakausli na.
So ngayon, eto kasi mga kabel, makikita nyo. Yan. Mapapansin nyo sa pakpak, yung dalawang first at saka second primary, patay na yan. Pero binutasan ko yan. Yan, makikita nyo mga kabel. Yan. So ngayon, nagtataka ako, sabi ko, mag-i-speed to na maganda. Kaya pala hindi siya nag-speed na maganda. Dahil ito, mga kabel, pakita ko sa inyo. Yan. Nakita nyo? Ayan o, kita nyo. Butas. Yung second primary niya is naglaglag. Ayan, kita nyo, ayan. Bilangin natin ha. 2, 2, 4, 6, 8, 10. O, 10. Kulang nga ng isa. Yung isa yung may butas dito. Ayan o. Kita nyo, oh. Pansinin nyo. Ayan o. Wala yung isa. Doon sa second primary ha. Nalaglag yung second primary natin kay BL. So ngayon, okay lang naman yung speed niya kasi 1152. Mas mainam naman, takbong ano lang, takbong ganda lang siya. Kasi kung sobrang bilis sa umpisa, pagdating naman ng Tagudin, Candon, tapos Vigan, bibigay siya, mas okay pa rin yung consistent yung takbo ng ibon. Kasi sa tatlong lap na paparating ng Tagudin, Candon at Vigan, doon pa lang mag-i-start yung totoong laban mga kabel. Then, once na malustan natin yung tatlong laps, bale na ba yun? Third, fourth, fifth lap, pinakamahirap yung Santa Ana, bigla kaming kakanan. Yun mga abel. Kaya kailangan kondisyon na kondisyon yung ibon natin mga abel. Yan yung ibon natin na umuwi ng Bauang La Union na umispeed ng 1152. Yan. Yan. Anak ni BL yan mga abel. Gandang ibon, solid yan. No? Nag-a-against sa lights lang eh. Kunin naman natin si Rigor. Try natin dito sa kabila mga kabel. Ito naman. Yan. Try natin dito. Against din sa light. Oh, medyo against sa light to. Hanap tayo ng ibang pwesto. Ayan, ito. Mas maganda to. Mas maganda. Mas maganda ang pwesto. Dali, Emi. So, ito naman si Rigor. Oh. Yung?
Yung panggiling.
Ayun na nandun sa ano. So, ito naman mga abel. Pakita ko sa inyo. Ito naman is umispeed ng 1209. Ayan. Ayan, tingnan nyo yung primary niya. Oh. Kumpleto. Yung pinaka first primary niya, patay na yan mga abel. Yan yung nilipad natin nung south. Hindi pa rin nalalaglag. Na ano lang yan, may butas lang yan. So ngayon, ito na mga abel. Mabilis siya. Pero ito yung bagwis niya mga abel.
Ayan. Kulang ng isa, mga kabel, oh. Ayan na. Ang first primary niya nalaglag. 2, simula doon sa may ano, sa may sira ha, ayan oh. O, 2, teka, 2, 4, 6, 8, 9. 9 lang mga kabel, oh. Kita niyo ba? Medyo nag-against sa light eh. Ayan, oh. 2, teka lang. 2, 4, 6, 8, 9. So yung first primary niya is wala. Pero ito, tingnan niyo mga kabel. Tingnan niyo, pansinin niyo. 2, 4, 6, 8, 10, 10. Kita niyo yung pakpak ng tatlo sa dulo. Ayan oh. Magkaapantay oh. Pero ito, tingnan niyo. Dalawa lang. Mapapansin niyo. Dalawa lang sa dulo oh. Yan yung bagwis ni Rigor. Ayan si Rigor oh. Ito yung umuwi natin na may tali sa paa. Young bird siya. Young bird yan. Baka sabihin nyo, hindi young bird. Oh. Young bird yan. Kasi nga, mga abel, hindi na tayo nakapag molt sa mga ibon natin kasi nga, itong TGRC, hindi namin alam noong mga January, February kung matutuloy pa kasi wala silang abiso. Nabigla na lang kami nung ano ba yun? Last January ata? O first week ng February. March o ganun, mga ganun, hindi ko na matandaan eh. Bigla na lang sila nag-announce eh, yung mga ibon namin, o like ng ibon ko, hindi ko na molt. Kasi nga, inaabang-abangan ko yung announcement. Eh kaso, pagka-announce nila, mga 3 weeks lang, o 2 weeks lang ata, training na ng summer. Kaya hindi na tayo nakapag-molt nun. Kumbaga, nilabanan na lang natin yung ibon natin na kahit hindi natin na molt, binutasan na lang natin. Pero ito, umispeed pa rin to ng 1209. So, aasahan nga natin to sa darating na Tagudin. Medyo silang dalawa is hindi pa rin ganun katulin. Hindi sila tutulin. Basta importante lang sa akin, mag-clock lang na mag-clock ibon ko hanggang dulo. Yun lang importante sa akin. Super set. Ano na lang, gift na lang kung papasok tayo sa overall mga kabel. Basta ano lang tayo, always think positive at magtiwala tayo sa tawag dito, magtiwala tayo sa proseso ng ibon natin. Ayan, sa proseso ng sistema natin. So, ito naman is umispeed sa BBC ng 1203. Ayan. Ito, kompletong bagwis na ito. Ayan. Si Jansen, si Press, ayan oh. May pasok na Pandora yan. Yung Pandora natin is, ang bloodline nun is may pasok pa rin sa Jansen na Litar. Ayan. Ito nyo, ayan. Yan yung ibon, no? Nag-iisa. Ayan. Hindi natin to nilalaban ng mga pulling kasi nga, ganun lang yung speed niya. Alam nyo ba? Alam nyo ba? Alam nyo ba? Alam nyo ba? Mga kabiel. 1203 na ang speed ko sa BBC. Pero hulaan nyo kung pang ilan pa ako. <laughs> Pang 832 pa yung pwesto ng ibon natin. Aray ko. <laughs> Apakalayo. <laughs> Wala tayong binatbat sa mga matutulin na ibon. Pero di bale, 6 laps yan mga kabiel. Tayo naman kasi, takbong consistent lang yung ibon natin. So, hindi tayo nagmamadali. Kasi nga, naranasan ko na rin yung dati na sobrang tulin ng ibon. Mga pulling, fundraise. Pero pagdating ng, yan nga, derby, olats na, nawawala na. Pero, isang banda, maganda pa rin, kapag kami nilalaban kang ibon sa arera, is meron kang pampuling fundraise, iba yung naka-derby. Yun yung, ano, yun yung kagandahan. Pero ngayon kasi hindi na tayo nakakapag-puling eh. Kasi nga, busy na tayo sa work-work natin. Inuuna natin yung work natin bago na lang tayo mag-pulling every Sunday. O ano na lang tayo, fundraise na lang. Doon na lang tayo nakakasali, mga kabel. Yan, pasensya na, sobrang init. Talagang katanghalian tapat yung pagbablog natin. So, ngayong week na to, wala tayong lipad. Magnilay-nilay muna tayo. Siguro hindi na muna ako magmimitos. Ranging lang yung ibon ko. Pahinga talaga sila. Next week na tayo mag-iibon uli na ano. Kumbaga, next week na lang tayo tututok uli sa mga ibon natin. For the meantime, hayaan na lang muna natin sila dito. Nakaligo na naman sila kahapon. Ngayon, ayan, magpapaitlog tayo sa mga nakalaban nating ibon. Kaya, sana yung mga ibon natin sa paparating na third lap o sa second lap ng BBC is maging maganda yung ating performance pa rin para everybody happy. So, yun mga kabel. Ganda talaga nito mga kabel, oh. Ayan, oh. Comment na lang kayo kung anong kulay nito mga kabel. <laughs> Hindi ko alam eh. Ayan, oh. Ayan. Comment na lang kayo sa baba. Ayan. Alright.